Nag-publish si Kath ng ilang larawan niya, kasama ang kanyang pinakamamahal na ina, si Min Bernardo. "Mapalad na nagkaroon ako ng pinakamahusay na sistema ng suporta, habang ini-navigate ko ang mga hamon ng industriyang ito, at ang pinili kong landas sa karera," isinulat ng Kapamilya superstar sa caption. Ang kilalang aktres ay nagpatuloy sa pagsulat ng isang mensahe ng pasasalamat na hinarap sa kanyang ina. "Thank you, Mama, for being my number one supporter, since the beginning, from accompanying me to auditions, to encouraging me as I experienced rejections, and then to finally fulfilling our dreams together." Tinapos ng dalawampu't pitong-year-old celebrity ang kanyang mahabang post sa pamamagitan ng pag-promote ng isang insurance company. "Thankfully, with Ataya Philippines, I can make sure she enjoys a better life. Because love is better said with Aya," dagdag pa niya.